Yun, magandang umaga ulit mga kapatid. Welcome back po muli sa aking channel. Update ko sa trabaho namin dito. Halos matapos na itong paglagay ng pasya dito sa may bandang harapan. Pinaka-terrace niya. Yung bandang taas, yung pinaka-bubong nun sa may terrace. Bubong na lang kulang nun. Yung pinaka-taas na yun. Continuous na rin palitada dun sa loob. Tara, silipin natin sa taas mga kapatid. Halos sarado na rin masilya itong bandang baba sa ground floor. Mga next week pwede na maglagay ng trimming nito. Pinaka-ceiling dito. Halos kumpleto na rin lahat abang nitong mga electrical. Pwede na rin ma-testing to pagka nagtakip na. Wala pa rin yung hamba. Nagbago ng supplier, matras yung supplier ng mga door jamb. Kailangan nyo gamitin dito ng mga door jamb. Yung mga kindry, yung treated talaga siya. Pagkagamitan mo ito mga kapatid ng sundry lang, tagalan lumiliit yung mga hamba. Lumuluwag yung pinto, pagka tag-init, luluwag siya, pag tag-ulan, yun, sisikip yung pinto. Kailangan naka-treated yung mga hamba na gagamitin dito. Ano ng gamot, anti-anay. Halos kumpleto na rin to. Simple lang. Pinaka-railings nito. Halos konti na lang din dito sa taas, sa second floor. Halos kumpleto na palitada dito. Mga kantuan na dito, pinaka-bintana. Hamba na lang din kulang dito sa pinakataas.
Next month, pwede na mag kisame dito sa ground floor at saka sa second. Ito na lang yung medyo malaki-laki pa dito. Isang kwarto na to. Tuloy-tuloy na yung palitada dito. Ito halos tapos na rin. Yung mga poste na lang at saka yung kantuan. Naka-primer na rin ito. May sanipa na rin na ano, 3-port. Paisimbol. Pati itong taas. Lamig dito. Sa tanghaling tapat. Hindi siya masyadong mainit. Kahit wala pang kisame. Gawa ng makapal masyado itong pinakabubong. Doble siya. Bago may palaman siya na styro sa loob. Napakatibay nito. Kapal. Bali dito yung area na to. Sa plano, bakal yung nakalagay dito. Ito yung area ng aircon. Pina-revise na may-ari. Pinabuhos na ito para matibay. Dito lagay lahat yung mga aircon. Ready na rin bubungan dito yung bandang likod. Hindi naman pumasok yung mga nagro-roofing. Ilang araw na wala. Yung lahat ng area nitong hagdanan, tiles ilalagay dito, pataas. Mula doon sa may ground floor hanggang dito sa second. Lalagyan ng tiles to, magkabilaan. Granite. Malaking bahay ito. Ganda ito pagka nayari na, natapos na.
Salamin dito. Naliwanag pagka umaga. Liwanag dito. Ito yung sikat ng araw. Halos na masilya na rin dito lahat. Bago pa takpan to, papa water test muna lahat nitong mga abang. Mahirap na pagka tatakpan mo to, hindi ma-water test yung mga linya, doon magkakaproblema. Kailangan bago to takpan ng kisame, ma-testing muna lahat ng mga pipe na to. Pati sa water line, ma-testing muna lahat to bago magsarado. Yan lagi yung mga back job pagka hindi nagtitesting, hindi mag-water test. Pagka nagsarado na, doon na lalabas yung mga leak niyan pagka hindi mo matesting yan. Pagka may kisame na yan, mahirap na i-trace kung saan nanggagaling yung tulo pagka hindi mo matesting bago takpan to. Kailangan ma-double check lahat to, matesting lahat ng tubig. Pati yung sa water line, ma-hydro test mo na lahat ito bago magtakip ng ceiling. November o kaya December, pwede na siguro mag-tiles dito. Kailangan mauna muna itong kisame bago maglagay ng tiles dito. Laking CR. Magkaroon ng bathtub doon sa area na yun.
Halos matapos na lahat itong palitada dito may bandang right side. Yung mga kantuan na lang naiwan. Yung bandang left side na lang, hindi pa na palitadahan. Pag natapos palitada lahat ng taas sa loob, lilipat lahat ng mason doon sa may likod. Itong harapan, hindi pa nakapag-start dito ng palitada. Sabay-sabay na tong bandang harapan at saka sa right left side pagka matapos na lahat ng palitada doon sa loob. Medyo malaki-laki pang palitada to. Medyo kulang sa tao. Hindi pa na umpisahan itong pinakabakod. Dapat maumpisa na to. Bago matapos yung November, dapat maumpisa na itong pinakabakod. Ang ganda na tingnan to pagka napalitadaan na itong left side at saka yung pinakaharapan. Kitang-kita to sa kalsada. Bahay na to. Lapit lang yung kalsada. Dito lang. Ayun na, bago ko tapusin ang vlog sa araw na to, shout out muna sa lahat ng mga bago kong subscriber. At saka sa walang sawang sumusuporta sa aking YouTube channel. Shout out sa inyo lahat mga kapatid, ingat tayo lagi.